Umabot na po sa higit isandaang milyon ang populasyon ng bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A, mas mataas ito ng higit walong milyon kumpara noong twenty ten. Pero mas naging mabagal daw ang paglago ng populasyon kada taon. Mas dumami na raw kasi ang nagpa-family planning ngayon. Nangunguna pa rin ang Cavite sa mga probinsya na may pinakamalaking populasyon sa bansa. Ang mga residente rito aabot sa higit tatlong milyon ang bilang. Pumapangalawa naman ang Bulacan, habang pangatlo ang Laguna. Aabot naman sa halos tatlong milyon ang bilang ng mga residente sa Quezon City. Kaya ito pa rin ang nangungunang syudad na may pinakamaraming residente. Pumapangalawa ang Maynila na may halos dalawang milyong populasyon, habang pangatlo ang Davao.
Naitala naman ng bansa ang pinakamabilis na paglago ng ekonomiya sa Asya sa unang tatlong buwan ng twenty sixteen. Umabot sa six point nine percent ang gross domestic product o G D P ng bansa. Nag-ungusan pa nito ang G D P growth ng China na nasa six point seven percent. Ayon sa NEDA, magpapatuloy ang mabilis na paglago ng ekonomiya hanggang sa katapusan ng taon. Pero ang ilang ekonomista hindi bilib dito.
Minor consolation lang yung we're the fastest, no? Kasi tayo pa pinakamahirap among the five ASEAN, yung, yung ASEAN five neighboring countries.
Kahit na six percent growth ka na mataas over the previous administration, when you look at poverty incidence for the whole country, konti lang yung improvement.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.